Ayan guys, dito tayo guys sa plaza ng Zagreb. Ayan, ang ganda. Daming tao guys. Ayan, kasama ko. Lalaki ng kan, puno. Ayan. Ayan, may fountain, oh. May fountain, oh. Ayan. Fountain. Yep. Ah, dalawa na yan isa, oh. Fountain. Ganda. Hmm. Yung plaza nila. Daming tao. Lalakad. Yun. Natin.
Ang sabi mo, tatluhan.
Pre. Maraming tumatambay. Oh, relax, relax lang.
Oh, ano? Kaya mo, tatluhan.
Yun, mga relax, relax lang. Yun, oh, ganda doon, oh.
Ano, three by three.
Yun, oh, tingnan mo. Ganda guys, oh. Mm. Panis. Saan ka man naroroon, huwag kang matatakot. <laughs> Ayan, oh. Kuha ka lang dito guys, pangin-hangin. Ayos na, tanggal ang homesick. May namimingwit pa nga boy.
Saan doon?
<laughs> Ah, namimingwit. Ayan oh. Ah, aso.
Aso.
Akala ko namimingwit.
Tinatae niya siguro yan dyan.
<laughs> Hindi, baka pinaliguan nila.
Kung gusto ng aso yan kasi mainit eh.
Pinaliguan ba?
No?
Oo.
Gustong gusto niya yan.
Kuha lang tayo mga ten minutes na video. Ayos yan. Yan, maganda. The City of Croatia. Pak. Ginawang tulugan eh. <laughs>
Baka makaka-relax ka na. Makaka-relax ka naman.
Marami. Pupunta kasi kami guys sa Little Manila. So, ay, bago kami makarating doon, ito muna yung madadaanan namin guys. Plaza. Ayan mga train. Oo. Hmm. Train.
Ayan guys, oh. Horse. Ayan guys, oh. Sa baba. Ito sa lalim eh. Yan. Punta kami sa Little Manila. Tara guys. Ayun guys, field ngayon ang pinunta natin kasi sarado guys. So, hindi tayo makakabili ng pagkain ng Pilipino kasi nga sarado. Yan, mga Chinese yata to eh. Ay, Japanese. Oo, ayan sila. So, gagala lang tayo guys ngayon. Kasi wala, sarado yung bilhan natin ng kan eh, pagkain. Yung Filipino foods. Ayun, wala guys, maraming kung ngayon, sarado. Kasi linggo kasi guys, pag linggo kasi dito, sarado yung mga kan dito guys. Mga tindahan. Ayun. Wala guys, hindi tayo naka... Ano kasi yung ibang tindahan guys, sarado. Ayun, oh, astig. Astig. Yan kasi ang daming kalapate. Ayun. Sasakay tayo. Guys, train. Sasakay kami dito guys. Dito na tayo. Guys, sasakay kami ng train. Sasakay kami ngayon ng train. Mm, let's go. Abang-abang, baka may inspector. <laughs> Ayan guys.
Pag meron, diretso ka agad doon. Wala yan.
Ah, ito, lapit lang naman eh.
Diyan tayo, diyan lang tayo sa...
Ayan guys. Okay ah. Hmm.
Anong kulay ba damit ng style?
Maka, mahalata mo yan, may humihingi na ng ticket. Wala yan. Nakatayo na dapat yun. Ay! Ito lang, ba't iba?